From the top, let's go! One, two.
Andito po kami ngayon sa Wakhra, papuntang beach. Ito po ang mga lumang mga buildings, mga sinaunang buildings ng mga Qatari. Parang ganito po ito, parang mga national treasure na po ito. Mga iniingatan nila. Doon po si Tita Lau. Yun po, naglalakad, umiikot. Sana bumili ng tubig at ako uhaw na uhaw na. <laughs> Magpa-soft drinks ka naman, Tita Lau. <laughs> Tita Lau, pa-soft drinks naman.
Tumayab ka na sa swimming pool.
Ayan, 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 may soft drinks doon.
Ano yan? Filipino pa pa, oh.
Ah?
Filipino restaurant.
Ayan o, yung sa Nesma, Nesma.
Halika, bili tayo.
Halika.
Pa, kita ang magiging naka, ano.
Oh. May mga kubo po sa taas ng mga ano.
Papa, yung kanyang. Ah,
Maliliit na kasalit. May kanyon pa. Delikado rito. Ay, dito tayo. May kanyon doon. Makatamaan kayo. Ay, ito ba baka seafood to? Chef. Ah, Almasker, yan oh.
doon pa daw eh.
Sarado pa yata.
Sarado pa.
Oo.
Doon tayo, halika. Meron dito.
Ah, pusa doon, laki. Kala ko antayin natin si, J- si ano, Epoy. Antayin natin si Epoy. Oh, ito na yung ano. May Filipino restaurant dito. Ayan, combo meal, lumpia, fried chicken. Salagang twenty-five. Seafood, pagkaing daga. Chopsuey, rebosado, calamares. Ay, marami. Pwedeng kumain dito, mama. Nagugutom ka ba? Ilibre mo ako. <laughs> Libre mo kami pala. <laughs> Ayan, papunta mong beach dito.
Ito pa pala.
Marang iski-iskinita lang pero papuntang beach.
Pa, wag mong ah, mong pagpatayin.
Andres.
Andres, come here.
So, you gonna swim? Huh?
Yes, Tito Mario.
Okay.
Nang, step in ni Joy Joy.
Bro, it's not allowed. Don't touch it.
Ah, sorry, sorry, sorry. Quincy lang yung bestida? Oo nga. Ala pa, o, di ba, in, di ba yung United Nations, anak?
Yeah.
Yeah.
Ayun yung gusto ko, mama. Yung parang scarf na ano.
Sure.
Tan- Tanungin nga natin kung magkano.
Oh, asaan yung mangga? Andiyan. Oh, di kayo andiyan.
Andres, here. Naamoy ko na yung dagat.
Kuya, lagay, kunin mo to, kuya.
Mm. Car park sa seaside.
Alam na ba na airport? Alas
Ah, ayun na yung dagat po. Nakikita na rito.
Papa,
I can see the beach, Andres.
Papa, baka napuno di dagat eh.
Can see the beach too. I can see the blue sky. I can see the beach going down.
Wow.
I can see the beach. I can see the water.
Nice.
I can see the water. I can see the water. Look.
Yeah.
That's the water. Let's go ahead to it.
Let's take a dip.
May ano naman dyan, may toilet naman dito, oh.
Napagbabanlawan? Ay, doon tayo eh. Doon tayo dati.
Restaurants. Hi.
Ay, doon.
Food.
Ito may toilet.
Oo, sige.
Restaurants means food.
Ang number niya ito, three two zero seven.
Mm.
I-vlog mo pa.
Oh. Talaw. Libre mo kami ng soft drinks.
Bili tayo ng soft drink.
You said there's like a high out
Ah, mamaya daw.
Papalitan mo pa si Antes kung maliligo ay.
Ayan po. Ito na po yung beach.
Eh, eh, yan naman.
Pwede po maligo kung gusto nyo. Ah, ang dami oh. May mga cottage. Libre po yan. Hmm.
Dito ka lang, Andres, ha? Don't go in the deep.
So, Andres, change into your swimming trunks, goggles, put your put your goggles on. What are you waiting? Andres?
What is this a high out there?
Uh, that's for the lifesavers. They will watch if someone is drowning.
Walk only. Kanang ayam ba? Sige, anak niya Emon.
Yeah, it's a chair, but I can't see it too clearly.
That's for the lifesavers only.
Magdadala ng ano, ng
We are not allowed.
Daddy, daw.
Ah!
Tataon
Shiloh!
Baka hindi rin siya kumuha ng
<laughs> Huh?
Future
towel, di ba?
Just hold.
Kaya pakita
daddy.
Just hold.
na
Oo, ah,
Oh!
Hmm. Oh.
Six.
Ay, ay, ay.
Mm, mm, mm.
I think
Ay, na ako.
Shiloh. Shiloh.
Pero say hi.
Hindi na, punta ka na
High
Say hi.
doon.
five!
Mm, madapa ka.
No, that's okay. That's fine. Samahan ko lang si, ano, di ka, di ka, samahan kita.
Come on.
<laughs>
Daddy, I cannot swim with my shirt like this.
No, you, you gonna change later.
No.
Wow.
Let's go there.
<laughs> Namumula si Shiloh.
Oh.
Oh.
This is your pang swimming.
Namumula.
Hmm.
Oh. Namumula. Doon, tignan mo sa swimming, Papa. Doon ka.
Mommy, tell, mommy already
Hmm. Filipino restaurant. Ah.
Water, oh. Oh. Ooh.
Parang nasa ano lang.
Ooh.
Sa San Fabian Beach.
<laughs> Ooh.
<laughs>
Sige ko naman.
Ah, may mga pusa po.
Oy, iniwan na niya yung tsinelas.
Si Chicken, nandito po si Chicken.
<laughs> Mm. Mm. There's meow. There's meow. Meow. Oh, meow.
No, ngiyaw.
<laughs>
Say ngiyaw, ah, ngiyaw, ah, Shiloh.
Oh, water.
Ngiyaw.
Water daw.
Say, say ngiyaw.
Meow. Oh.
Ngiyaw.
<laughs> Oh, meow. Oh. Ito. Kaya na bumaba. Kaya na bumaba. Where's mommy?
Cat.
Oh, cat.
Cat.
No.
<laughs>
Mom, I need to change.
Yeah, it's okay. You can do like that.
Huh?
Nandyan na si Epoy, oh. Sabi ko, ba't di mo sinasagot yung tawag ko? Sabi, ay, kayo ba yung tumatawag? Sabi ko, number ni daddy mo. Malinis. Ay, oh, wala. Bumaba. Sabi ko, ako nang babalik. Kukunin ko yung mga...
Pansi ka.
<laughs> Shiloh, why?
Eh.
Shiloh, why? Ah. Eh. Oy, bakit nangitim ka na kaagad? Hindi ka pa nagtabsaw? Ah.
Tama, tama na.
May dala ba siyang damit? May dala ba siyang damit?
<laughs> Okay, ano?
Ayaw niya.
Oh. Maria, you don't like?
Is it alright?
Oh.
No, I'm wet.
Oh.
My shirt is wet. Is it alright?
It's open, it's open.
Sige nga. Mm. Bye-bye am laang. Oh.
Look at the, look at the board.
Oh, siya, Andres.
Yeah, you go a little bit deeper.
Ah. Yala, sige. Kahit nan, kahit nan sa kanan.
Maria, Maria.
Mm. Kahit. Ah, dirty.
Ah, do not put that. The sun.
Oh, dirty. Oh. Sige nga. Hmm. Ano? Miss Bao. Lo, Shiloh, wag kang. <laughs> Hindi pa nagsuklit anak mo.
Wala akong dalang sukli.
But
Tindahan, ano? Dapat kinuha na nga lang kita para.
not allowed.
Mm.
Grabe ng lakas ng
Mm. Abucho. <laughs> Abicho. <laughs> Abicho. <laughs> Ano? Camel. Nagsalimuot? Kiss.